Sa videong ito, i-big valve natin ang ating Fury one two five. Para mas lumakas siya, mas tumaas ang R P M, mas tataas ang engine performance. Sound check muna natin. Ito na yung finished product. Ito, pwede na natin i-full rev kasi tapos na yung braking niya. Sound check. Solido! Talagang mataas mag-R P M ngayon.
Joel Mascariñas ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Ito nabili natin from Shopee. Pang Sniper one three five Racing Intake and Exhaust. Ngayon, pag bumili ka pala nito, dalawa-dalawa pala siya. Yan. Game, patorno na natin. Ito yung taba ng kanyang stem, four point five. At ito ang kanyang valve face, twenty-six millimeters siya. twenty-three. Okay, ito ang height niya. Mas mahaba siya kesa sa stock. At ito yung comparison ng stock Fury one two five Sniper Racing. At heto, tinornohan na nila paikot para magkaroon ng gatla para sa lock. At saka tinabasan na rin para maging match sa pang Fury one two five. At dito, tinanggal na yung stock na valve seat. At hayan, hinukayan na nila at nilakihan ang pagbabahayan ng valve seat. At dito, nagtorno na sila matigas na uring bakal, cast iron, para gawing valve seat. Hayan ang finished product. At syempre, dito papatong ang valve. Siguraduhin nating tama ang valve pocket para iwas sabog at para iwas sabog din sa ating mga bulsa. At heto ang cam na gagamitin natin, L H K seven millimeter lip. Tatabasin natin ang mga valve locks at valve retainer para hindi sumayad ito sa valve seal. Stock spring lang ang gamit ko. Hindi naman ito magba-valve float. At saka tanggalin din yung washer sa baba para hindi masyado mapitpit ang mga springs. At dito, sinishape na ang valve seat para maganda ang patong sa valve face. At pagkatapos mamaya, aasintahin nila ito para siguradong lapat at walang singaw ang compression para solido ang power. At pagkatapos, ipoport na ito. Imamatch na ang laki ng butas ng valve seat sa mga port para maganda ang flow ng air fuel mixture to achieve maximum performance para maginhawa ang paghinga ng makina. At heto na, nai-assemble na natin ang head. At ayan, big valve na siya. At ganito kataas ang kanyang valve maximum opening. Ayan, seven point zero millimeters ang ating cam, L H K. At heto naman ang distansya nila pagsabay nakabukas ang intake at exhaust. Meron silang mahigit one millimeter na pagitan. Kaya super safe na ito. At heto, nailagay na natin yung head at nai-assemble na rin natin ang makina. Kaya testingin na natin yan. Okay, testingin na natin. Susi. Tingnan natin kung one click siya. May na ang baterya nito. Click na lang natin.
Wow! Oh. Sound check. Marami yung motor, pasensya na. Okay. Makina, tahimik. Okay, sakto lang. Nakakam kasi, kaya yan. Tahimik na tahimik naman. Mataas sa minar, babaan natin. Babaan natin. Yan, di ba? Okay. Air cleaner natin. Ayan. <laughs> Specialized na siya kasi uh, yung air cleaner na, yung stock na air cleaner, napupupot kasi siya. Yan o. Solid. Yan. Soon, testingin natin to dyan sa daan para malaman natin ang performance. one sixty-one c c Fury one two five. At ngayon, naka big valve na. Bye-bye!